Bea Alonzo, kinumpirma ang relasyon kay Vincent Co. "Yes, I'm very happy." August third, twenty twenty-five. Matapos ang mahabang panahon ng espekulasyon at pag-uusisa ng publiko, tuluyan nang kinumpirma ni Bea Alonzo ang kanyang romantikong relasyon sa negosyanteng si Vincent Co, ang presidente ng Puregold Price Club. Sa isang panayam na isinagawa sa G M A Gala twenty twenty-five na ginanap sa Manila Marriott Hotel noong gabi ng August two, twenty twenty-five, diretsahang sinabi ng Kapuso actress na opisyal na silang nagde-date ng kilalang businessman. Sa isang video interview na in-upload ng G M A News sa kanilang Instagram account, makikita ang kaswal ngunit masayang sagot ni Bea nang tanungin siya ni reporter Bea Pinlac tungkol sa estado ng kanyang love life. "I think it's very obvious that we're together," sagot ni Bea, na may kasamang ngiti. Sinundan pa niya ito ng, "Yes, I'm very happy and I think that's all I can share," na tila indikasyon ng kanyang hangaring mapanatili ang ilang aspeto ng relasyon sa pribadong antas. Matagal nang nababalita ang ugnayan nina Bea at Vincent, ngunit pareho silang nanahimik sa gitna ng mga haka-haka. Una silang namataan na magkasama sa isang bakasyon sa Andalusia, Spain noong Abril. Simula noon, ilang beses na rin silang nakitang magkasama sa mga event, kabilang na ang mga aktibidad ng Puregold, kung saan aktibo si Vincent bilang executive. Isa sa mga naging highlight ng kanilang mga public appearance ay noong Hunyo, kung kailan dumalo si Bea sa isang malaking corporate event ng Puregold na isinagawa sa Taguig City. Bagamat kilalang pribado si Bea pagdating sa kanyang personal na buhay, tila unti-unti na rin niyang pinipiling maging bukas sa kanyang mga tagahanga. Ang simpleng pag-amin niyang masaya siya sa estado ng kanyang love life ay sapat ng patunay na nasa maayos na yugto siya ng kanyang buhay, personal man o professional. Si Vincent Co, bukod sa pagiging negosyante, ay kilala rin sa kanyang philanthropic efforts at pagiging low-key sa social scene. Hindi siya masyadong visible sa showbiz circle, kaya naman maraming netizens ang curious sa kanya. Subalit ngayong kumpirmado na ang relasyon nila ni Bea, mas lalo pang naging interesado ang publiko na kilalanin siya. Samantala, masayang-masaya rin ang mga tagahanga ni Bea, lalo na ang mga matagal nang sumusubaybay sa kanyang career at personal na buhay. Marami sa kanila ang nagpahayag ng suporta at pagbati sa actor sa social media, kalakip ang mga mensahe ng kasiyahan na sa wakas ay natagpuan na nito ang bagong pag-ibig matapos ang ilang taong katahimikan sa larangan ng kanyang love life. Sa ngayon, wala pang detalyeng ibinabahagi si Bea tungkol sa kung gaano na sila katagal ni Vincent o kung ano ang mga plano nila sa hinaharap. Pero sa kanyang mga ngiti at mahinahong sagot sa media, malinaw na isa siyang masaya at kontentong babae at mukhang hindi na niya kailangang sabihin pa ang lahat para ito'y mapatunayan. The most beautiful things are the ones kept private.
Bago pa man tuluyang kinumpirma ni Bea Alonzo ang kanyang relasyon kay businessman Vincent Co, nagbigay muna siya ng paliwanag kung bakit mas pinili niyang panatilihing pribado ang kanilang ugnayan. Sa panayam sa kanya sa G M A Gala twenty twenty-five, tapat na inamin ng actress na may mga bagay sa buhay na mas maganda kapag hindi ibinabahagi sa publiko. Aniya, "The downside of my love life. I understand the curiosity. I don't want to say that people ruin beautiful things, but the most beautiful things are the ones kept private." Sa kabila ng matinding interes ng publiko at ng media, nanindigan si Bea na ang kanilang desisyon ay para mapangalagaan ang relasyon at ang kanilang personal na kaligayahan. Marami ang nakapansin na nitong mga nakaraang buwan ay tila may something special sa pagitan ng aktres at ng negosyante, lalo na nang makita silang magkasama sa iba't ibang lugar, kabilang ang isang biyahe sa Europa. Gayunpaman, nilinaw ni Bea na hindi naman nila sinadyang itago ang kanilang relasyon. Wala lamang umano silang naging intensyon na agad itong ibunyag dahil nais nilang bigyan ng panahon ang isa't isa na i-enjoy ang mga simpleng bagay sa isang relasyon, malayo sa panghuhusga at pressure ng publiko. Sa huli, sinabi ni Bea na masaya siya sa estado ng kanyang puso ngayon at bagamat pinili nilang maging tahimik sa umpisa, handa na rin siyang ipakita ito sa mundo, nang may limitasyon at may hangganan kung hanggang saan lang ang pwedeng ibahagi. Hindi pa engaged. Sa unang bahagi ng gabi, nakausap din ng G M A Gala Blue Carpet hosts na sina Janeena Chan, Tim Yap, at Martin Javier si Bea. Tinanong nila kung may plano na ba ang actress na magpakasal. "Alam mo yung internet is always like a few chapters ahead of the actual thing that's happening," natatawang sagot ni Bea. Nilinaw rin ng aktres na wala pa silang plano ay ni Vincent na magpakasal sa ngayon. Ito ay kasunod ng usap-usapang engagement na lumaganap online ilang linggo bago ang event. Elegante at confident. Bukod sa pag-amin sa kanyang love life, umani rin ng papuri ang actress sa kanyang napiling outfit para sa G M A Gala. Suot ni Bea ang isang flowy gown na gawa ng sikat na designer na si Elie Saab. "This year, I really wanted to have an understated elegance type of look. I really wanted to embrace my feminine energy, hence the very flowy dress tonight," ani Bea. Hindi maikakaila ang confidence at glow ng actress sa kanyang appearance. Isa raw itong patunay ng kanyang masayang personal na estado. Matagal nang napapansin ang mga espekulasyon tungkol sa namumuong relasyon ni Bea Alonzo at Vincent Co ay unang umingay noong Abril twenty twenty-five nang mamataan silang magkasama sa Andalusia, Spain. Agad itong naging usap-usapan sa social media, lalo na't hindi ito ang unang pagkakataong naiuugnay si Bea sa kilalang negosyante. Pagkalipas ng kanilang biyahe, nasundan pa ito ng ilang sightings sa iba't ibang events, particular sa mga aktibidad ng Puregold, ang kumpanyang pinamumunuan ni Vincent bilang presidente. Isang makatawag pansing sandali ang naganap noong Hunyo nang makita si Bea na dumalo sa isang corporate event ng Puregold.
Hindi lamang si Vincent ang kanyang kasama kundi pati na rin ang ina nito na si Susan Co. Para sa maraming tagahanga at netizens, ito ay malinaw na indikasyon na hindi basta-basta ang ugnayan nina Bea at Vincent. Ang pagsama ng actress sa isang family-related event ay nagpapahiwatig na tanggap na siya ng pamilya ng negosyante. Sa buwan naman ng Hulyo, lalong tumindi ang usap-usapan nang lumabas ang mga larawang kuha sa N A I A Terminal one, kung saan makikitang magkahawak kamay sina Bea at Vincent. Para sa publiko, sapat na ang mga larawang iyon bilang kumpirmasyon ng kanilang relasyon, kahit pa wala pang formal na pahayag mula sa dalawa noon. Sa mga kilos at kilos ng dalawa, tila hindi na nila ikinukubli ang kanilang pagiging malapit sa isa't isa. Sa mata ng marami, unti-unti nang lumilinaw ang isang bagong yugto sa buhay pag-ibig ni Bea. Isang yugto kung saan siya ay tila masaya at payapa sa piling ng isang taong hindi bahagi ng mundo ng showbiz, ngunit lubos na iginagalang sa larangan ng negosyo. Suporta mula sa mga fans. Matapos ang pag-amin ni Bea sa media, agad namang umani ng suporta mula sa fans at netizens ang kanilang relasyon. Trending sa social media ang pangalan ni Bea at Vincent, at marami ang natuwa na muling natagpuan ng actress ang kaligayahan matapos ang mga naunang pagsubok sa kanyang buhay pag-ibig. Sa comment section ng video interview na in-upload ng G M A News, kapansin-pansin ang mga positibong mensahe mula sa netizens. "Deserve ni Bea ang tunay na pagmamahal. Happy kami para sa yo, Queen Bee. Genuine happiness. Kita sa mga mata niya na masaya siya talaga." Hindi man laging maingay sa social media pero mukhang solid at totoo ang relasyon nila. Sino si Vincent Co? Si Vincent Co ay ang kasalukuyang presidente ng Puregold Price Club, isa sa pinakamalalaking supermarket chain sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang pribadong pamumuhay at bihirang ma-involve sa showbiz-related issues, kaya't naging malaking balita ang pagkakaugnay niya kay Bea. Marami ang nagsasabing si Vincent ay isang low-key gentleman na naging kaagapay ni Bea sa mga nakaraang buwan. Ang pagiging pribado nito at ang simpleng pamumuhay ay tila nakaakit sa aktres na matagal na ring naging bukas sa ideyang ilayo ang kanyang love life sa mata ng publiko. Patunay ng bagong simula. Para sa maraming tagahanga, ang kumpirmasyon na ito ay simbolo ng panibagong yugto sa buhay ni Bea. Matapos ang mga naging hamon sa kanyang past relationships, mukhang natagpuan na niya ang katahimikan at kasiyahan na matagal na rin niyang hinahanap. Hindi man dumiretso sa detalye, malinaw na ipinahihiwatig ni Bea na mas pinili niyang protektahan ang kanilang relasyon sa halip na ipangalandakan ito. Sa ngayon, sapat na raw sa kanya ang malaman ng publiko na siya ay masaya. At sa mundo ng showbiz kung saan bawat kilos ay nasusuri, ang desisyong ito ni Bea ay tila isang matibay na pahayag. Ang tunay na pagmamahal, hindi kailangang laging ipagsigawan. Minsan, sapat na ang tahimik na kumpirmasyon at ang mga ngiting punong-puno ng kasiyahan.
Abangan ang susunod! Habang wala pang konkretong balita tungkol sa engagement o wedding plans, marami pa rin ang sabik sa mga susunod na kabanata ng love story ng dalawa. Kung ang ngiti ni Bea ang pagbabasehan, mukhang hindi malayo ang posibilidad na may mas malalaking anunsyo pang darating. Para sa ngayon, sapat na raw sa kanya ang maging masaya at malinaw na si Vincent Co ang isa sa mga dahilan ng ngiting iyon.